Nakatutok pa rin kayo sa At the Moment with Imee. Speaking of init, isang lalawigan na talaga naman nangunguna sa nagkakakumbulsyon na init ng panahon. Pero bumabawi naman sa paborito kong pansit. Mula noon hanggang ngayon. Nako, kasama na ang always trending na Tuguegarao's Pride, Billy Jake Cortez. Tayo na sabay-sabay maglaway at matakam sa pamosong pansit na literal na patong-patong ang sarap. Billy Jake, uwian mo ako ng pansit batil patong. Ako, ultimate moment pag yan ang pasalubong.
Tama ka dyan, Senator Imee. Napakainit dito sa Tuguegarao City, ang premier Ibanag City ng Pilipinas. Kahit mainit, walang makakapigil sa akin na kumain ng paborito nating pansit, ang Pansit Batil Patong. Alam nyo ba ang Tuguegarao City ay may dalawang daang pansiteria? At sa dalawang daang pansiteria dito, meron akong laging binabalik-balikan at masasabi kong ang tasty mo, Julie's Pansiteria.
Totoo ngang kaliwa't kanan ang pansiteria sa Tuguegarao. At tunay talagang ang Batil Patong ay isa sa may pinakamaraming variations na pansit. Tinawag itong batil na ibig sabihin ay bate dahil sa espesyal nitong sabaw na may binatil na itlog. At patong dahil pinapatungan nito ng malasadong itlog, karabeef at samut-saring toppings. Dito sa Julie's Pansiteria, ang kanilang bersyon ay pansit batil patong with crispy karahay at utak. Hindi tulad ng ibang pagkain ng pansit na gamit ay tinidor lamang, ang batil patong ay ginagamitan ng tinidor at kutsara para makuha lahat ang samot-saring masarap na toppings. Kasabay nito ang sausawang toyo na may sukat maraming-maraming sebulyak o sibuyas. Ang Julie's Pansiteria ay isa sa may pinakamasarap na bersyon na pansitan dito sa Tuguegarao, kaya naman umaga pa lang dagsaan na ang mga Tuguegarawenyo. Kamakailan lamang sila isa sa mga nagwagi ng one of the best pansiteria in Tuguegarao City. Paano ba naman ang kanilang Miki? Fresh na fresh at araw-araw din nila itong ginagawa. Ang pansit batil patong ay mabenta na lalo na kung malamig ang panahon. Pero kung sing sarap ng Julie's Pansiteria Batil Patong ang ihahain, ito'y hahanap-hanapin mo araw-araw. Pero hinay-hinay lang sa mga mataas ang kolesterol, pwede naman tayong umorder ng less Mickey o less toppings naming tawagin.
Ang Julie's Pansiteria ay matatagpuan sa Cataggaman Viejo, Pasicolan Street. Masarap, malinis, mabango at malinamnam. Yan ang paborito naming pansit ni Manang Imee, ang Pansit Batil Patong.
Deserve na deserve ang A T M reward, ang tasty mo, Julie's Pansiteria. Muli, ako po si Billy Jake at magbabalik po ang At the Moment with Imee.
Salamat sa pagsama sa akin sa paghahatid ng serbisyo publiko, aliw at makabuluhang kwento. Isa na itong memorable moment na bahagi ng ating kasaysayan. Samahan niyo pa rin ako sa mga susunod nating kwentuhan. Ang pangako ni Manang, lagi kayong updated sa lahat ng latest issues, trends at events. At the moment, ako pa rin ang inyong super ate ng Pilipinas, Senator Imee Marcos, na nag-iiwan sa inyo ng quotable quote at the moment.
May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the moment with Imee, At the moment with Imee, At the moment with Imee, At the moment with Imee. At the moment with Imee. At the moment with Imee. At the moment with Imee.